Ng LED light. Ito. Ang dami sa dati. DIY, DIY at D. So yan mga paps, muling nagbabalik DJ MBR Everyday DIY. At kung bago ka pa lang sa channel ko, yon ang hindi ko alam. So mga paps, yung kakalikutin natin ngayong araw, nagloloko na power window switch. Ano to? Grand Starex na 2008 model. So yan, check natin, no. Yan, tumataas naman siya. Ang problema, kusa siyang bumababa. Ang switch niya kasi, ayaw na siyang tumaas. Ayaw siyang bumalik sa dati. So yan mga paps, umpisa na natin ang pangangalikot. So yan, unang-una, batakin mo lang to mga paps to. Meron lang naman yung clip sa loob. Yan, next natin yung tornilyo sa gilid. No? Dalawa yan eh, pati sa baba. Ang gagawin mo lang naman yan, susundutin mo lang naman yan, no? Kung magaling ka sa ano, no, sundutan. Yan, next, dito naman sa kanyang door opener, no. Ayan, no, sinusundot na naman, no. Ang daming sinusundot, ah. Panalo. So yan mga paps, yung pagtanggal nito, ano, may mga laklak naman to. Hihilahin mo lang siya ng papitik, no. Hindi ko lang siya mga video kasi walang hahawak nung camera. Pero to, inuna ko yung pinaka ibabaw. Siyempre may mga wire yan, tatanggalin mo sa mga socket. So ito mga paps, yung mga socket na tatanggalin mo. Ito yung ilaw dito, sa switch ng power window, power side mirror, tsaka ito pang isa. Yan, tanggalin mo muna yung pinaka-foam, no. Ayun, medyo nakadikit, no. Kasi kakalasin mo itong mga tornilyo nito na napakarami.
Yan mga paps, dagdag ko na rin to. Bago nyo ikabit yung bago, testingin nyo muna, no? Ikabit nyo sa ano, doon sa socket ng kanyang ano, power window switch. Tapos i-on nyo yung susian ng Starex nyo para sigurado kayo na gumagana. Kasi mahirap baka mamaya naikabit mo na lahat, pati yung cover ng pinto, tapos sira pala yung nabili mo, di magkakalas ka na naman. So ito, na-check ko na, no? Okay na okay, good na good. So yan mga paps, kakabit na natin. Siyempre, yung huli mong tinanggal, siya yung una mong ikakabit. Ngayon, swak na swak ko.
Paps, dagdag ko na, no. Mas madali kasi siyang kalasin dito eh. Pagtanggal tong cover ng pinto. Ito yung ilaw mo sa pinto, no. Ayan, kasi papalitan ko na rin siya ng LED na bulb. Siyempre, sasabay na natin yan, no. Kasi yung LED, hindi siya ganong mainit. Hindi tulad ng mga ano, yung ordinary na bulb. Mas madali siyang tanggalin dito eh. Dagdag ko pa to mga papsi, yung mga ganitong lock, pag magbabalik ako niya, nilalagyan ko siya ng grase. Para sa susunod na pagbabaklas mo, no, hindi na ganong mahirap. Kasi mahirap talaga kalasin to, masyadong matigas. So ayan mga paps, tapos na ang ating pangangalikot.
Finish na.
Napalitan ko na rin to ng LED lights. So ito na yung bago nating power window switch, no, kasama yung kanyang power lock. Yung power lock naging ano rin, naging smooth, no. So yan, nakataas yung salamin, no.
Galing ang chamba.
Check natin yung automatic. Uy, galing, oh, automatic na. Ayan, tumataas.
Galing ang chamba.
Yan, down uli. Yan, ito yung down na manual. Yung pa isa-isa. Tapos kung automatic, yun, pindutin pa ng isa. Galing.
Hindi totoo yan.
So yan mga paps, ito po si DJ MBR, Everyday DIY, na pansamantalang nagpapaalam. Salamat mga paps.